Hello, hello guys. Good morning sa ating lahat. At we woke up like this kami ni Jacob ngayon. Na, it's hot na. May coffee ako dyan. Go watch your TV, Ryder. Go, play, play. Wala pa kaming kain, guys. At ewan ko dahil nainggit ako sa party namin na may tinapay na hindi ako nakabaon. <laughs> Kaya gagawa ko ng sarili kong tinapay. Kaya ito, magagawa tayo ng sarili natin tinapay kasi dahil sa inggit natin hindi tayo nakadala ng tinapay kasi busy-busy ako sa anak ko. Pagbalik ko wala ng tinapay, ubos na. So, ito ang flour natin. So, 4 cups of flour daw. Ay, nako. 4 cups of flour. Bear with me guys kasi maano ako. Is slow. Flour ba ito? Flour naman ito, sabi. 1. 2. Marami pala ito. 4 flours man. 3. Marami yata magawa ko ngayon. 4. Diyan na. Oh. 4 flour. May kopya ako dito guys. Ha? 4 flour. Tapos, 1 teaspoon baking powder. Saan yung teaspoon natin? Baking powder. Lagay-lagay lang naman ito lahat guys, sabi. Wala pa itong hilamos. Baking powder. Siya. Then, 1/2 cup lukewarm water, 1/2 cup lukewarm milk. Oh, lukewarm ito, yata. Here. Milk na ito and water. Inano ko siya. Inano ko na siya. Minimix ko na. Tapos, yes. Yes! So guys, yung yes natin. Yes, yes, you. Yan. So. Hey guys, ano akong anak, hey guys na daw. Hey guys. Yan. Dayon. Yes. 4 cups flour. Muna ni siya. Salt. 1 teaspoon of salt.
So, okay. Salt. Then, 3/4 cup of sugar. Butter. Sugar, 3/4. 1, 2, 3. Okay. Butter. And 1 egg. Hindi man nakalagay kung ilang butter ang ilalagay. Maglalagay lang tayo ng butter. Walang sinabi gaano kadaming butter. Hindi mo sinasabi. 1, 2, 3, 4, 5. A 4 tablespoon of butter. Ubusin ko na lang yan ay. 4 tablespoon of butter. Butter, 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 butter. Ihalo na natin siya. Nandiyan na yata yung lahat ng ating ingredients. Halo lang. Kasi wala ma akong machine. Hindi. Ako na lang ang mag-machine-machine. Wala akong machine, guys. Kaya haluin-haluin ko siya. Tapos, ano ko siya, igulong-gulong ko, igulong-gulong, igulong-gulong. Igulong-gulong ko siya. Tabi natin ito. Mga chuchu natin, itabi natin. Nangati tuloy ang ilong ko. Tabi na natin ito. Kasi wala na itong ambag. Tapos na. Itabi na natin itong mga no need. Para hindi masyadong magulo. Trapo tayo, guys. Kasi ilagay natin dito. Pagulong-gulungin natin siya dito. Sa ating mesa. Pagulong-gulungin natin. Mag-ano tayo ng Itong bagong towel yung pamahid natin guys, bago. Kasi para hindi siya, para malinis talaga. Tsaka, hugasan natin ito.
Afraid.
Ha?
Afraid.
Afraid. Go watch TV. Afraid ka ron.
Brave.
Afraid.
Brave.
Afraid. Brave. Ito na guys. Lalagay na natin siya dito. La, open the door diha. Open the door naman noon. Ah. Na, naatsi ng anak ko. Guys, patayin ko muna yon, tapos balikan ko kayo kasi matagal pa ito guys, para hindi masyadong mahaba.
Hello guys, ito na yung aking tinapay. Natapos na. Naluto na pala. Not bad for first timer. Hindi siya perfecto, pero pwede na ito pang kape ko. Ako lang naman nakakain at saka si Jacob kung gusto niya. Yan, nilalagyan ko siya ng asukal sa top niya guys at margarine. Nainuhan ko siya. Pinapahiran ko, tapos nilalagyan ko siya ng margarine. Yan, bago ko pa yan niluluto. Tapos ang pag-cut ko pala, kailangan ko pala na laliman ang pag-cut para talagang maging star siya. Kaya hindi perfecto ang star kasi hindi ko siya na-cut ng maayos.
Tapos na ang ating star mushroom.
Pero okay na yan. Ako lang naman ang kakain. Thank you everyone. Salamat sa panonood.
Yung iba hindi.
Thank you so much.
Hello, hello guys! Good morning sa ating lahat. Today is Thursday here. Nagpapakain ako kay Jacob, guys. At yung tinapay ko ay halos na maubos, nangalahati na. <laughs> So next day na ngayon, guys. Kahapon ko niluluto yung ano ko, yung tinapay ko na ginawa ko kahapon. Tapos inalmusal namin ni Jacob ngayon, pero isa lang ang kinain ni Jacob. So ako parang nakaapat yata ako. So yan, i-upload ko ngayon. Kaya nag-additional ako ng video para maanuhan, ma-additional, madagdagan ba? Kasi short lang siya. Ngayon ay nagpapakain ako kay Jacob. So ang kinain ni Jacob ngayon ay fried rice at kumain siya kanina lang isa or kalahating tinapay lang. Hindi niya masyadong gusto kasi hindi naman matamis yun. Di ba, Jay? Di ba, Jay? Ha? Oh, yes, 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 yes. Yes, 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 yes. This is Jacob. 4 years old. This is Jacob. 4 years old. Hindi ko papakita kasi naka, ano lang siya. Nakapanty. 4 years old si Jacob pero parang baby pa din. Okay. Okay, agay, agay, agay. So, yan lang guys. At i-upload na natin yung ating picture, ating video. Bye! <laughs> Yan lang guys. Tapos i-upload na natin ating video. Bye everyone!